Good morning, guys. Good morning. Harvest tayo ng okra, guys. Hello, good morning, good morning. Good morning, everyone. Hmm, malalaki na ah. Hindi natin nakuha kahapon. Mayroon pa rin na tumba-tumba dahil sa bagyong Uwan. Pero namumunga pa rin siya. Sana hindi kayo masira. Oh. Hello po. Good morning tayo everyone. Okra kayo dyan, guys. Bibili po kayo ng okra. <laughs> Oh, yan. Ang lalaki, oh. Natumba. Natumba. Hello. Good morning. Mag-harvest tayo ng okra, guys. Hello. Oh. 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 Malalaki. Ayan, oh. Yan. Nagsasanga siya. Bilisan nyo. Tapos, mamunga kayo na naman. Yung mga sanga-sanga. Bunga-bunga. Mahal na daw ang okra ngayon. Ay, huwag kayong masisira, okra. Para may bunga na naman kayo na maganda. May oras si Leo. Nagpapatubig dito. Para sprayan ko kayo ng foliar. Wow, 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 wow. Marami pa rin kayong bunga.
Hmm, magaganda pa rin naman. May bunga na magaganda. Oh, wow. Yung malalaki, ipiprito natin yan. Masarap din na prito. Lalagyan natin ng itlog at crispy fry harina para yung mga bata kakain. Para hindi sila mamimili. Uh, thank you po. Marami kayo pa rin bunga. Uh, Huwag muna kayong masisira. Ay, may ugat-ugat na kayo dyan sa baba, no? Wow! Hmm. Ayun na, tingnan natin yung palay natin. Oh. Kahit nasira, medyo maganda din yung bunga niya. Hmm. Hindi ako naka